Hello guys, so nga pala, monetize na yung YouTube channel natin. At kung nakikita nyo ngayon sa screen, ayan yung mga perks or access or monetization tools na binigay sa atin ni YouTube. So ano nga ba yung YouTube channel ko? So ang YouTube channel ko ay Hey John TV. So sa ngayon, medyo barya pa lang ang kinikita natin kasi medyo nagpapakilala pa lang tayo sa mga audience at subscribers natin at nag-iisip pa tayo ng mas magandang content na alam mo na, kapupulutan ng aral ng ating mga manonood. Taray, kapupulutan ng aral. <laughs> Meron nga ba? So ayun no, makita nyo dito, upload lang ako ng upload at sa lahat ng nagpaplanong gumawa rin ng channel, ang mapapayo ko lang sa inyo ay tuloy-tuloy nyo lang ang pag-upload. Tapos mag-download kayo ng YouTube Studio. Yun po. Ayan po. Ma-download nyo po yan sa Play Store. Ayan. Hanapin nyo lang po ang YouTube Studio at ilagin nyo lang po yung account nyo doon. Diyan makikita nyo yung kung paano yung performance ng page nyo. Kagaya dito, nakikita ko yung ilan yung views, tsaka yung kung may violation ka ba or sa monetization mo. At dito sa may analytics, makikita mo yung views mo araw-araw or sa isang buwan. Nag-iiba-iba po yan. Ano ba yung pinakamataas na videos mo? Ano yung pinakamataas na views? Ayan, makikita mo yung mga new viewers mo. Kung ano, yung mga returning, nakikita mo dyan. Lahat-lahat. So, malaking tulong po yan para malaman mo kung ano ba dapat yung kino-content mo, sino ba yung mga nanonood sa'yo, saan ba nila nakikita yung mga videos mo. Tapos dito naman sa audience, ayan, makikita mo dyan kung gaano karami yung bumabalik at yung mga bago, di ba? Talay may bumabalik, sana all. Tapos dito naman sa oras na to, when your viewers are on YouTube, ito yung oras na kung saan napaka-active ng mga tao or yung mga naka-follow sa'yo. So kapag mas maliwanag yung color, no, violet, nakita mo dyan. So 6 PM, pinakamaraming tao na nakikita yung mga videos ko or nagsa-search pumunta sa channel ko. So dapat, ibig sabihin nun, dapat ganong oras ka rin ba mag-upload. So yan ang mga dapat mong subaybayan. At dito naman sa age, makikita mo dito kung ilang taon ba yung mga taong nag-tune in sa'yo or nanonood sa'yo. So marami ano, iba-ibang age yung nasa akin. So mostly 18 years old and above, 25 years old, 35, May mga senior pa, ang galing. At dito naman sa gender, mas maraming babae. Taray, bakit kaya? Kayo ah. <laughs> Joke lang. At dito sa geography, ito yung mga lugar. Top 3 yata ito. Pag kinik man natin, tadami ba siya? Ayun, so pag kinik nyo siya, makikita nyo kung ano-anong bansa nanggagaling yung mga viewers mo. At syempre, dahil Filipino ang content natin, Tagalog, pero minsan nag-English din ako pag kaya, pag nakainom. <laughs> Joke lang. So ayan, Philippines, United States, India. Ayan po. Ayan, nandiyan lahat yan. Makikita nyo lahat dyan. Ano ba yung mga madalas na pinapanood ng mga audience mo. So sa akin, mostly na pinapanood nila ay mga videos ko kasi hindi ako madalas nakakapag-upload ng shorts. At minsan nag-live ako pero wala, mahina pa tayo, hindi pa tayo kalakasan. Kaya ayun, so sa mga nagbabalak na mag-upload, so gumawa na kayo ng Gmail account nyo, gumawa kayo ng YouTube channel nyo, tapos i-download yung Studio Creator Studio ng YouTube, Creator Studio, search nyo lang sa Play Store. So ano ba yung mga requirements? Kailangan nyo ng 1,000 followers, tapos 4,000 hours or 10 million shorts watch hours. So yun, kayang-kaya nyo yun. Kahit yung 4,000 lang. Upload kayo ng upload, subaybayan nyo or obserbahan nyo kung ano yung mga videos na tinatangkilik ng viewers nyo. So kung may tanong kayo, comment lang po kayo para maipakita ko sa inyo. Kung kaya kong sagutin, gagawa po ako ng content dyan. So ayun lang, sa mga nangangarap din na ano to, malay nyo, ito yung break nyo. Kasi tinetestingan ko pa lang kung papatok or makakatulong sa atin. So ayun, share ko lang ang knowledge na nalalaman ko. Comment down, share, at magtanong lang po kayo kung may questions kayo. Salamat!